Siya ang unang babaeng alkalde ng lungsod ng Maynila.
So, hindi pa kayo nakakatikim ng talo?
Hindi pa ho.
Hindi pa.
At hindi po.
<laughs> Inunahan niyo po ako dun ah.
Pero ang kanyang panunungkulan binalot ng maraming intriga.
I'm sure naririnig to. Ang dumi ng Maynila ngayon. Yun po ang uh, makikita niyo sa social media.
Tama po.
Opo. Ano ba ang totoong sitwasyon ng Maynila?
Sa kanyang muling pagtakbo sa pagkaalkalde, ano nga ba ang kanyang naghihintay na kapalaran? Abangan si Manila Mayor at re-electionist Honey Lacuna sa Tapatan, the twenty twenty-five Candidates Interview ngayong Biyernes, March seven, alas siete ng gabi.
Kausapin niyo po si Yorme. Ano po gusto niyo sabihin kay? Ano po gusto niyo sabihin kay Yorme?
May the best woman win. Yun lang po ang sasabihin ko sa kanya.